Hello guys, Merry Christmas. Ngayong araw or ngayong gabi ay ituturo kayo dito sa tinatawag na The Price Mansion. Dito lang po yan sa Tacloban City. Ito yung lugar na kung saan ay maraming ilaw na nagsisimbolo ng Kapaskuhan. Ayan, at dinarayo to ng mga tao tuwing gabi. Ayan o. Napakaraming tao dyan. Sari-saring ilaw at iba-ibang design ng Christmas light. Yun o, sige po. Kailangan mo makisiksik. Meron din maraming nagsiselfie, nagpi-picture-picture. Kaya lang, ang problema, maraming dumadaan na mga tao. Yan o. At meron din dyan yung kung gusto mo yung may bayad, meron din dyan. Meron din dyan mga photographer. Yun o, iba-ibang design ng Christmas light. Punta tayo dito. Iyon, yung taas niyan ng The Price Mansion. Daming tao dyan guys. Tuwing gabi ay maraming tao. Ginagalaw-galaw ko lang yung camera or ginagala ko yung camera para makita nyo yung lawak nito. Ayun, ang nandun pa si Spider-Man na Santa Claus. Spider-Man yun. Yung damit niya Spider-Man. Pero Santa Claus siya. Yan. Mga chikiting, kasama yan kasi sa kanila talaga yung Christmas. Tuwang-tuwa yan sila pag Christmas.
Mother and daughter. Ayan, yung Christmas tree na malaki na puno ng Christmas light. Ayan siya. Tama, meron din dyan si Santa Claus. You know, yung mga tao dyan, hindi malaman kung saan pupunta yung iba dyan. Magulo, dami mo kasi marami siya. Ikaw ang mag-ano dyan kung saan ka pupunta, kung saang area ka pupunta. Ako, gumala ko dyan kung saan saan ako nakarating dyan. Bawat sulok ay pinuntahan ko dyan. Yan o. Yan yung mga ano dyan, mga pailaw. Yan po. Then naman yan banda sa, sa likod, sa may pader. Maraming tao din banda sa pader. Kahit saan ka dyan magpunta, meron tao. Dito sa kabilang kanto, meron din. Lahat may tao. Kahit saan meron tao. Yan o. Kung makapunta ka rito ay mag-i-enjoy ka talaga. Kasi marami kang makikitang iba't ibang design at matutuwa ka rin kasi maraming nagse-selfie, nagpi-picture, nagbi-video, or kung ano-ano pa man ay marami dyan. At the same time, meron din dyan kainan. If nagutom ka sa kakagala dyan, meron dyan kainan doon sa bandang gilid, doon sa may exit area. Yan ay ginastusan talaga nila para gumanda yung lugar. Ayan. Diyan o. May nakasulat pa, M R. <laughs> Ito yung entrance. Entrance to. Diyan yung mga gwardiya. Diyan, entrance yan. Entrance lang talaga yan. Hindi ka pwedeng mag-exit dyan.
Ano, mga tropa, barkada, dito, gala-gala. Ayun, si Spider-Man na Santa Claus. Marami din nagpapa-picture sa kanya kay Spider-Man na Santa Claus. Malupit, no? Yan o, sikip dyan. Tapos dito yung second floor. Mamaya ay pupunta din tayo doon sa second floor. Yan o. Kaya mag-aantay ka kung dadaan ka. Antayin mo muna na matapos yung nagpipicture kasi sayang naman yung effort nila kung dadaan ka kaagad. Kaya give way muna sa mga nagpipicture. Doon yung sinasabi kong kainan. Ayan dyan. If nagutom ka, pwede ka dyan mag-order ng foods para sa ikaw ay mabusog. Hindi siya masyadong malawak, pero dinamihan nila ng ilaw. Hmm. Diyan o. Dito yung exit area na sa bandang to. Diyan yung exit area. Dun, dun, dun. O, yun o. Dun ang labasan, exit area. Yan, ito dito. Yung exit area. Nung dumaan kami, ay kumakain sila. Diyan, ayan, kumakain mga yan. Nagutom na siguro yan yung mga staff ng The Price Mansion. Yon, at nandito na kami sa outside. At yung buong pader niya, yung paikot, palibot ng pader ay puro yan may ilaw. At sa labas niyan, meron din mga nagtitinda ng kung ano-ano. Kaya if meron kang gustong mga souvenir na mapipili mo na maganda, pwede mong bilhin. Sa gilid lang yan. Yan, yung kanto doon, R T R Plaza. Ayan, dyan yung entrance ng The Price Mansion. Sa labas, marami din tao. Yan. Yon.
Yan yung palibot ng bakod. Inilawan din nila. Dito na yung entrance. Ayan yung entrance. Yon. May nakasulat talaga dyan, nakabalandra. Tingog Party List M R. Yon. Yung buong bakod ay inilawan nila. Ayan o. Yan ang The Price Mansion dito sa Tacloban City, Leyte.